Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guys from Maestra Ganda Channel of Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of July fifteen hanggang July twenty-one for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, God please give me information para kung sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. Wow, there's a star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa lahat ng bagay or struggles na naranasan mo. Ano man yung bagay pag pinag, uh, pag, uh, pagyati, ano man yung kagipitan na naranasan mo, kahirapan, unti-unti ka na rin makaka-recover at may pag-asa na napatupad na ang mga pangarap mo. And there's an Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities na napapalibutan ka raw ng toxic and negative dito. Maging aware ka, no, sa mga taong nasa paligid mo. Kailangan mo makawala from unhealthy situations. And there's something, the Page of Wands, may magandang balita or may impormasyon na may pababatid sa'yo, na may mga bagay na malalaman ka. Kailangan mong maging mabusisi sa impormasyon na malalaman mo. And there's a Three of Pentacles, collaborations, communication clearly. So, kailangan mo makipagkomunikasyon na maayos, no? Maaaring may mga tao sa paligid mo na maaaring makipag-transaction sa'yo, makipag-usap sa'yo, liwanagin mo. And there's the King of Pentacles, maging practical at, at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Huwag kang lubos na nagtitiwala. There's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Kaya ka inaabuso dahil may mga tao sa paligid mo na hinayaan mong abusuhin ka. No, hindi mo pinoproteksyonan ang iyong sarili. Bagkus nagtiwala ka ng lubos sa kanila. What is the star card?
Represent with the Ten of Wands, na matatapos na yung mga burden mo, bigat, pasakit, pasanin, matatapos na raw yan. Unti-unti ka na raw dyan makakawala. What is the Eight of Swords? Represent, guys, with the Ace of Wands. So there's something, a new ideas, a new project, a new beginning rather. Na magkakaroon ka ng mga bagong eksena dito na kailangan mo makalaya at makawala dyan sa toxic na environment. And there's a Temperance with a perfect timing. So this is the moment na para makakuha mo na yung impormasyon na to, para uh, makatulong sa'yo, no, for your growth and expansion. And of course, there's something, guys, with the Devil card. Just being aware, no, sa mga taong uh, makakasalamuha at makakausap mo. Some of them, guys, talagang uh, meron talaga abusive or meron din pinagtutulungan ka, no, pinagkakaisahan ka. There's the King of Pentacles represented with the Knight of Swords. So some of you guys, no, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries, no, pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And there's a Knight of Swords, na bibilis ang takbo ng situations. There's a success driven, basta matuto ka, no, na proteksyonan mo ang iyong sarili. What is the Star card? Because the Ten of Wands. Represent, guys, with the Three of Swords. Now, there's a lot of pain. Now, there's a lot of struggles, burden, overload. Overload of baggage, no? Na kailangan mo ng pakawala or makakalaya ka na talaga. And there's a Three of Wands, the waiting is over. Na kung may hinihintay ka, there's a possible na makuha mo na. Or mangyari na. And there's a Tower moment for major changes. So some of you guys, no, itong impormasyon na maaaring malaman mo ay maaaring magpabago ng sitwasyon mo. And there's a Five of Cups, no? Meron ditong maaaring kailangan na marunong ka makipag-communicate kung ayaw mo pagsisihan sa huli. No? Dahil may mga tao sa paligid mo talaga abusado. What is the additional messages? There's a Two of Wands. You have the power to choose. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No? Yung mga bagay na alam mo magsiserve sa'yo. And there's a Knight of Wands. Konting tiyaga lang, napakalapit mo na para magtagumpay. Napakalapit mo na para maisakatuparan na naman yung bagay na iyong pinapangarap. For the outcome, for the outcome, guys, there's a sign of happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka na raw dito. Magiging maganda na raw kalagayan mo. And there's a the Sun card. There's a something like fear positive outcome. Na magiging maganda raw ang kalalabasan dito at magiging positibo na raw. Now, there's an ultimate happiness. And there's a Page of Swords being curiosity. Kailangan alamin mo kung saan ka makakabawi sa sarili mo, paano mo mababago na ang eksena mo, pinapaalalahanan ka na kailangan maging mabusisi ka sa mga impormasyon na malalaman mo. Hindi ka pwede magpala desisyon. And there's an Ace of Swords with the breakthrough. Malaliwanagan ka, malalaman mo na kung sino tong toxic and negative sa paligid mo. And there's an Empress card for revert, retreat, and disconnect from the world. Ngayon, it's time na para mahalin na talaga mo yung sarili mo.
Now, there's a Page of Pentacles and Strength card. Now, invest wisely, time, effort, love, emotions. No, lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No, sa, sa gusto mong gawin or mangyari sa buhay mo. Huwag ka lang magtitiwala ng lubos or huwag mo hahayaan gamitin ka, no, sa sarili na kapakanan. And kasi sa dito, mag-invest ka sa sarili mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas. At the end of the time, walang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career. Okay, so there's something guys with the Queen of Wands, confident. So kailangan lakasan mo ng loob mo. You have, you are also independent. Na pagdating sa mga bagay-bagay, dapat um, hindi ka dapat nagpapadala ng sulsol, buyo, no, ng mga sinasabi nila, dapat alam mo sa sarili mo yung magiging grounds mo. Now, there's the Wheel of Fortune with the turning back. Now, there's something destiny is yours, blessing coming in. Nasuswertihin ka na may swerte talagang dadapo at darating sa buhay mo. And there's a Hermit card with the answer you need this year. Binibigyan kang kasagutan, lahat ng katanungan mo ay maaaring unti-unti mo nang malaman. And there's the King of Wands, something, look at the bigger picture. Lagi mong titignan yung magiging posibilidad, yung magiging outcome ng mga desisyon mo. And there's a Justice card, hustisya. Makukuha mo what you deserve. Magiging balanse na ang iyong finances at there's a Eight of Wands now, dadaloy at bibilis ang transactions, communication, and lot of client and customers coming in. Some of you guys na magkakaroon ka ng travel, unti-unti mo na makikita yung development sa sarili mo, makikita mo na yung sagot sa mga tanong mo, iikot ang kapalaran at maaari pumabor na sa'yo at magbago na ang estado mo sa buhay at maging marangya at maging maganda na ang buhay mo. At may hustisyang maaaring makamit mo na. Pagdating naman tayo sa love life, there is a Queen of Cups, emotional healing. No, pagdating sa emosyon, mag, maging matalino ka na. No, huwag kang padadala ng tensyon. Your person is very devoted sa for the person. There's a Queen of King. Maaring pares kayo ng person mo na maaring mahal nyo ang isa't isa. No, kailangan nyo lang kumilos at gumalaw. No, palayain nyo sarili nyo dyan sa toxic environment. See, there's a Six of Swords na makakalipat na kayo ng tahanan. No, ng lugar. And there's a Magician for manifestation. Yung mga ba, matagal mo na pinapangarap, maaaring makuha nyo na. Makakabili na kayo ng bahay, ha? There's a Six of Wands for victory. See? Magtatagumpay kayo sa inyong relasyon na magiging maganda na rin ang iyong finances, no, ang iyong love life. Let's see, pagdating sa kalusugan, there's a Death card. Mag-ingat ka dito, baka masyegi ka. Na mag-ingat ka dito dahil may mga nararamdaman ka. Baka yan ang magdulot sa'yo para sa pagwawakas ng eksena mo. So kaya kailangan pangalagaan ang iyong sarili. Pag-ingatan, there's a the Fool card, magdasal.
Magdasal, humingi ng gabay sa ating Poong Maykapal. Sinusubukan din ang pananampalataya at tiwala mo. And there's a high priestess, may mga bagay na hindi mo inakalang mangyayari. No, there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, nagwo-worries ka for financial um, crisis, nagwo-worries ka sa mga kagastusan, bills. No, there's a seven sword, no, mayroong mga sikreto sa likod dito. Kailangan mag-save ka on your own. So, wag ka nag-share ng mga information with your with your um, environment. No, lahat ng bagay na to, tama ka ng hinala. May toxic and evil eye talaga dito. Maging aware ka ha. Umiiwas ka sa mga bigay ng pagkain. And of course, umiwas ka rin sa mga nakakasama sa kalusugan mo. Dahil kasi hanapin mo yung mga bagay na makakabuti sa'yo, kailangan mo ng more on vitamins, no? Mataas dapat, uh, mataas sa fiber ang mga kinakain mo dapat. So let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, the pick a card, yes or no. Alamin na natin yung magiging sagot sa tanong mo. Then of course, guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo sa dulo ng reading na to ang sagot sa tanong mo. And of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang, anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices. So let's watch this. Okay, let's see what is, what is the magical fire messages represent what? With the magical fire messages, and there's a vegetarian, see? Kailangan more on veggies muna ang atake mo. Na mataas sa fiber dapat yung mga pinaglalamon mo. And there's a pregnancy, some of you baka magbuntis ka, or there's a blessing coming in, and there's a goodbye to the old, hello to the new. Na may mga bagay na kailangan mo na pakawalan, no, lalo, lalo na ang nakaraan. No, dahil magkakaroon ka na panibagong sitwasyon at eksena. What is the yin and yang oracle card? Represent, guys, with a nurture na pagdating sa pag-ibig talaga napaka-compassionate mo naman. And there's a past and luck. Isa sa bagay nagsasuffer sa'yo dito yung nakaraan. So, kailangan mo na tuluyan itong pakawalan at bitawan. And there's a spirit guide with assistant guidance na may ginagab may ginagab may gumagabay sa'yo ditong angel spirit or um ancestor guides, no? What is uh, synchronicities represent what? And there's a synchronicities. Maraming mga signos, senyales na ipinababatid sa'yo. Mag-pay attention ka. And there's a loss. Na may mga bagay na aalisin sa'yo, kailangan mo tanggapin yan. And there's a root. Na malalaman mo ang pinakaugat ng eksena na to. Malalaman mo saan nanggagaling lahat ng bagay na nangyayari sa buhay mo ngayon. What is the romance of for Mystic Love Oracle deck? And there's a bonding, bonding with an intimacy. Some of you magkakaroon kayo ng heart-to-heart, heart-to-heart conversation ng iyong person. And there's something crossroad, no? There's a directions na pare, magkaiba ba kayo ng mga pinagdaan, pero isa rin ang, isa lang ang tatahakin yung landasin sa isa't isa.
What is an angel's number? There is a five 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 for clarity. You are, aren't victim of circumstances. Rather, you are the beneficiary of it. If there weren't cases, life would pretty dull. You will set yourself up for success in the long run. If you are willing to dis- adapt to the ship, everything is working out of the best at long last. You are going to accomplishing what you set out to do. Everything will work out in the perfectly at the, at the end. Di, si magtatagumpay ka at magiging maganda rin ang kalalabasan dito sa dulo. Kailangan mong hanapin kung saan ka lalago, saan yung mga bagay na magdadala sa'yo ng pangmatagalan sitwasyon. No, hanapin mo kung saan ka tatagal, saan ka magiging maganda sitwasyon mo. Huwag kang maghanap ng panandalian lang. What is the money move oracle deck? Represent with a helping hand. No, may swerteng taglay talaga. Need to others to assist with services, increase productivity. No one can handle it at all. No, walang ibang kundi, kundi ikaw lang makaka, ano to, you're also gifted, guys. No, gifted ka rin. What is your shadow work represent what? From the shadow work represent what? Let's see. And there's an unseen patterns. Belief reprogramming. Change your thought, change your life. Nabaguhin mo yung uh, perspective mo, baguhin mo yung iniisip mo, mababago rin ang buhay mo. Kung hindi mo babaguhin ang maling sistema, hindi mababago ang sitwasyon mo. What is the clarifying for life, a love situation? Diba? Kung paulit-ulit ka na bumabalik dyan sa situation na yan, ganun at ganun pa rin mangyayari sa'yo. And of course, there's something beyond compare. Don't compare your love to anyone else. It's unique. No, yung pagmamahal mo, wag mo kinukumpara sa iba dahil iba ka kung magmahal. Diba? There's a clarifying for a life situation. What is a clarifying for a life situation? Represent, guys, with a new begin, I, emerging dawn. Trust that everything ending. Trust that every ending is another beginning coming in disguise. So see, magtiwala ka. May mga bagay na matatapos dito ay isang paraan or kasama daw dito ay maaaring magsilbing bagong simula. No, talagang um, dadapo, mangyayari na, sisibol na ang panibagong pag-asa sa buhay mo. So let's see what lies beneath with the future. What lies beneath with the future?
What lies beneath with the future? I hate nothing about you. No, kumbaga, meron tao dito na parang gustong-gusto ka. Wala siyang ibang hangad, no, ka, na kundi mabuti para sa'yo. At then of course, uh, may mga bagay dito na, na hindi niya nakikita na wala siyang gusto, walang bagay na katangian or personality mo na hindi niya gusto. Even your flaws. There's a pregnancy test. Now, there's something guys, maaaring um, hindi ka sigurado. Meron talagang pregnancy. There's a pregnancy. Maaaring magbuntis ka, guys. Now, there's something pagbubuntis. What is a part of the light represent what? What is a part of the light? Return to the heart. I read in the light of return to the essence of soul. The present moment is stillness. I calm my thoughts and focus on my heart, where my true light and my greatest it resides here. I find inner peace, reconnecting with the core of who I am. In this quiet pace, space, I reconnect with the divine essence with me. No, binabalik ako sa talaga ng galing, no? Ibig sabihin dito, kumbaga pagmamahal, and of course, ang katangian taglay mo, at of course, um, pagiging mabuting tao mo ay talagang manggagaling mismo at ilalabas mismo, mismo sa, sa buhay mo, sa sarili mo dito. No, ano naman yung katangian, kakayanan, and of course, ang pagiging mabuti mo dito ay maaaring ilabas, no? At maaaring unti-unting ibalik kung sino ka talaga. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. With a pick a card yes or no, guys. So let's start with the number one. Let's start with the number one. There's a no. In the formative stage, immature being hungry. Na may mga bagay na parang gustong-gusto mo yung bagay na yan pero hindi pa para sa'yo. No, hindi pa swak para sa'yo. Wag mong i- wag mo ipilit, no? Dahil hindi to makakabuti para sa'yo. Number two, there's a no again. No shady deals, dark road, moonlight to get by. Na may mga bagay dito na maaaring kailangan mong um, dumaan sa tamang um, daanan na magsis may liwanag, no? Huwag kang um, mangapa or wag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi mo nakikita. Kapag alam mong wala kang kasiguraduhan sa sa gagawin mo, sa pagdadaanan mo, wag mong ilaban. And there's something, yes, with the number three, unlock the potential key are available. Ito na yung tamang pagkakataon para sa iyo. No, gamitin mo tong susi na to para maisakatuparan na naman yung mga bagay na hinahangad mo. Susi na magsisilbing kakayanan, kaalaman, at pamamaraan para makalaya at makawala ka dyan, no, sa sitwasyon na kinagagalawan mo. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of July fifteen hanggang July twenty-one for the sign of Sagittarius. So Sagi, Sagi, Sagi.
Maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang dili po nag-skip ng ad, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!